Dalawang Pinay ngayon ang nagtatagisan sa Miss Cosmo 2024, ang dating PBB housemate na si Franki Russell at ang fan favorite na si Ahtisa Manalo. Narito ang kanilang current standing sa ongoing na Miss Cosmo 2024 competition na ginaganap sa Vietnam. The Philippines Showbiz List presents current standing nina Ahtisa Manalo at Franki Russell sa Miss Cosmo 2024. Franki versus Ahtisa in Miss Cosmo 2024. Ngayong 2024, isa sa mga pinakamainit na balita sa mundo ng beauty pageants ay ang pagkakatalaga ni Franki Russell bilang Miss Cosmo New Zealand 2024. Sa pag-anunsyo ng Miss Cosmo Organization tungkol sa kanyang appointment, agad na nakakuha ng atensyon si Franki mula sa pageant fans, lalo na sa mga taga-Pilipinas. Ang pagkakapili sa kanya bilang kinatawan ng New Zealand sa Miss Cosmo 2024 ay isang malaking hakbang sa kanyang paglalakbay sa pageantry at tila nagbibigay ito ng bagong pagkakataon matapos ang ilang mga hamong kanyang hinarap sa nakaraang mga taon. Si Franki ay isang Filipino-Kiwi actress, model at beauty queen na nakilala sa Pilipinas dahil sa kanyang pagsali sa Pinoy Big Brother 8 noong 2018. Matapos na kanyang paglabas mula sa bahay ni Kuya, pumasok siya sa showbiz, kung saan nagpakita siya ng husay bilang isang aktres sa pelikula at telebisyon. Nakagawa siya ng ilang mga proyekto sa Viva Entertainment, kung saan mas nakilala pa siya ng mas malawak ng publiko. Dahil sa kanyang popularidad sa social media at showbiz, naging matagumpay siyang brand ambassador, model at social media influencer. Higit pa rito, isa rin siyang advocate laban sa cyberbullying na nagpapakita ng kanyang pagmamalasakit sa mga isyu ng makabagong panahon. Bago pa man maging Miss Cosmo New Zealand 2024, hindi na bago sa pageantry si Franki. Noong 2021, naging finalist siya sa Miss Universe UAE. Subalit kinansela ang pageant edition na yon isang linggo bago ang grand finals dahil sa mga political reasons. Dahil dito, nasaksihan ng mga fans ang kanyang pagkabigo sa pag-abot ng kanyang pangarap na maging beauty queen. Gayunpaman, hindi ito naging hadlang upang magpatuloy siya sa kanyang karera, bagkus ay naging bahagi ito ng kanyang kwento ng pagsubok at muling pagbangon. Ngayong taong ito, si Franki sana ang magiging pambato ng New Zealand sa Miss Universe 2024, ngunit nagkaroon ng kontrobersya sa pagitan niya at ng Miss Universe New Zealand Organization. Ayon kay Franki, ang dahilan ng kanyang pagka-dethrone ay dahil sa kanyang mga sexy films na ginawa para sa Viva Entertainment. Bagamat hindi siya nakasali sa Miss Universe, hindi rito nagtapos ang kanyang pageant journey.
Sa halip, binigyan siya ng bagong pagkakataon sa Miss Cosmo New Zealand 2024, isang pageant na naglalayong itaguyod ang kagandahan, talino at adbokasya ng mga kababaihan mula sa iba't ibang bahagi ng mundo. Naging opisyal ang appointment ni Franki bilang Miss Cosmo New Zealand 2024 sa pamamagitan ng post ng Miss Cosmo Organization. Kalakip ng kanilang anunsyo ay ang maikling profile ni Franki kung saan binanggit ang kanyang karera bilang isang aktres at modelo, pati na rin ang kanyang adbokasya laban sa cyberbullying. Isa ring highlight sa kanyang buhay ay ang kanyang paglakad sa red carpet ng Cannes Film Festival noong May 2024 na isang prestihiyosong kaganapan sa industriya ng pelikula. Sa post na ito, binati ng Miss Cosmo Organization si Franki sa kanyang pagkakatalaga na nagbigay inspirasyon sa kanyang mga tagahanga at mga pageant enthusiast sa buong mundo. Agad namang nirepost ni Franki ang nasabing anunsyo sa kanyang social media accounts kung saan ipinahayag niya ang kanyang kasiyahan at pasasalamat sa pagkakataong ibinigay sa kanya. Sunod-sunod din ang kanyang pag-repost ng mga IG post mula sa kanyang mga fans at pageant vloggers na nagbibigay suporta at nagpapahayag ng kanilang excitement para sa kanyang nalalapit na pagsabak sa international pageant scene. Para sa mga supporters ni Franki, ang appointment na ito ay isang magandang balita, lalo na't ilang beses na niyang sinubukan ang kanyang kapalaran sa pageantry ngunit hindi pinalad. Isa sa katunggali ngayon ni Franki ay si Miss Cosmo Philippines 2024 Ahtisa Manalo na isang fan favorite at isa sa mga itinuturing na strong contender sa pageant na ito. Si Ahtisa na unang nakilala bilang first runner-up sa Miss International 2018 ay may malakas na track record sa pageantry, kaya't inaasahang magiging mahigpit ang laban sa pagitan nila ni Franki sa kompetisyon. Kahit na hindi pa nagsisimula ang pageant, malaki na ang atensyon at interes na binibigay kina Ahtisa at Franki. Si Ahtisa ay kilala hindi lamang sa kanyang kagandahan, kundi pati na rin sa kanyang talino at adbokasya na nagpapatunay ng kanyang malakas na presensya sa anumang stage. Gayunpaman, hindi rin naman papahuli si Franki. Sa kabila ng mga pagsubok na kanyang hinarap, ipinakita ni Franki na kaya niyang magtagumpay sa kabila ng mga hadlang at ang kanyang bagong titulo bilang Miss Cosmo New Zealand ay isang patunay ng kanyang kakayahan at determinasyon. Ahtisa and Franki dazzled at the kick-off of Miss Cosmo 2024. Umarangkada na ang Miss Cosmo 2024 fever sa Vietnam at nagsimula na ang mainit na tunggalian ng mga kandidata. Lalo na ngayon, kapansin-pansin ang kasikatan ng mga pambato ng Pilipinas at New Zealand na sina Ahtisa at Franki na parehas naghahatid ng kakaibang karisma at galing sa kompetisyon.
Isa sa mga pinakamalaking balita tungkol sa Miss Cosmo 2024 ay ang pagkapanalo ni Ahtisa sa The First Station Award na siya rin kilala bilang Cosmo People's Choice Award. Noong Huwebes ng gabi, September 12, 2024, opisyal na inanunsyo ng Miss Cosmo Organization na si Ahtisa ang nagwagi sa online voting mula sa limang pinagpipiliang kandidata mula sa iba't ibang bansa, ang Philippines, Colombia, Vietnam, Cambodia at Indonesia. Isa itong malaking karangalan para kay Ahtisa dahil ang People's Choice Award ay hindi lamang tungkol sa ganda, kundi pati sa suporta ng mga tao na nagpapatunay ng kanyang malaking fanbase. Bukod dito, maraming perks ang kasama sa pagkapanalo ng award na ito at maaari rin itong magbigay ng malaking tulong para mapasama siya sa top 10 finalists ng pageant. Nagpahayag naman si Ahtisa ng kanyang taus-pusong pasasalamat sa mga kababayan niya, lalo na sa mga walang sawang bumoto at sumuporta sa kanya. Ayon sa kanya, hindi niya makakamtan ang parangal na ito kung wala ang tulong at pagmamahal ng kanyang mga taga-suporta na patuloy na nagbibigay sa kanya ng lakas at inspirasyon para ipagpatuloy ang laban. Samantala, kapansin-pansin din ang pagiging malapit nina Ahtisa at Franki. Kamakailan lang, nagbahagi si Franki ng cute na interaction nila ni Ahtisa sa pamamagitan ng Instagram story. Makikita sa boomerang selfie na magkasama ang dalawang beauty queens at inilahad ni Franki na si Ahtisa pala ang kanyang roommate para sa pageant. Tila nagiging masaya at komportable ang kanilang pagsasama at nakadagdag ito ng excitement para sa kanilang mga fans na parehong naghihintay sa kanilang mga susunod na hakbang sa kompetisyon. Bukod pa rito, nagkaroon pa ng masayang moment sina Ahtisa at Franki nang gumawa sila ng TikTok video na nag-trend online. Ipinakita nila ang kanilang mga nakakatuwang galawan sa tiramisu cake trend sa isang pre-pageant event na ginanap sa Ninh Binh, Vietnam. Ang video na ito ay naghatid ng tuwa sa kanilang mga fans, lalo na sa kanilang effortless chemistry bilang magkakampi sa kompetisyon. Sa bawat hakbang, patuloy na ipinapakita ni Ahtisa ang kanyang natatanging karisma. Isa sa mga highlight ng Miss Cosmo 2024 ay ang trailblazing introduction video ni Ahtisa kung saan ipinaliwanag niya ang kanyang mga dahilan kung bakit pinili niyang sumali sa Miss Cosmo. Ayon sa kanya, nais niyang maging isang trailblazer sa mundo ng pageantry, isang taong magbibigay ng bagong mukha at pananaw sa kompetisyon. Sa nasabing video, binalikan din ni Ahtisa ang kanyang mga simpleng pinagmulan at ibinahagi ang kwento ng kanyang buhay bilang beauty queen. Mula sa edad na 10, nagsimula na siyang sumali sa mga pageant upang matupad ang kanyang mga pangarap. At ngayon, bitbit niya ang mga aral at karanasang ito patungo sa mas malaking entablado ng Miss Cosmo 2024. Hindi lang sa mga pre-pageant events umaarangkada si Ahtisa at Franki, kundi pati na rin sa mga fashion shows. Sa katatapos lamang na Hello Cosmo from Vietnam fashion show, rumampa ang dalawang beauty queens sa runway na nagpakita ng kanilang flawless beauty at confidence.
Stunning si Ahtisa sa kanyang Vietnamese-inspired attire, isang outfit na may mahabang slit sa magkabilang gilid ng damit at may matching Vietnamese hat at long gloves na parehas color-coordinated. Nagmarka ang kanyang porma na parang isang eleganteng diwata na bumaba mula sa kalangitan. Samantala, hindi rin nagpahuli si Franki. Suot ang all-white traditional Vietnamese outfit, lumakad siya sa runway na parang isang diyosa na bumabalot ng liwanag. Ang kanyang suot na white Vietnamese hat ay lalong nagbigay ng highlight sa kanyang all-white ensemble at ginamit niya ito upang magdala ng kakaibang glow sa bawat hakbang na kanyang ginagawa. Sa kasalukuyang takbo ng kompetisyon, maraming fans ang nagsasabi na sina Ahtisa at Franki ay parehong malakas na contenders para sa korona. Bagamat magkaiba ang kanilang estilo at diskarte, ang bawat isa sa kanila ay may natatanging galing at personalidad na bumihag sa puso ng mga manonood. Hindi lamang mula sa Pilipinas, kundi pati na rin mula sa iba't ibang panig ng mundo. Dahil sa kanilang mga achievements at nakakabilib na pagganap, inaasahang magpapatuloy ang mainit na suporta mula sa mga fans para kina Ahtisa at Franki. Sa kabila ng matinding kompetisyon, ipinapakita ng dalawa ang tamang balanse ng kumpiyansa at pagiging mapagkumbaba. Hindi nila binibigo ang kanilang mga taga-suporta at lalo pang umaangat ang kanilang mga pangalan sa mundo ng pageantry. Ahtisa and Franki shone in the fierce competition for the national costume at Miss Cosmo 2024. Sa isang makulay at masiglang kaganapan, nagtagisan sina Ahtisa at Franki sa national costume ng Miss Cosmo International 2024. Ang kompetisyon ay hindi lamang nagpakita ng ganda ng mga kalahok, kundi pati na rin ng yaman ng kultura at sining mula sa kanilang mga bansa. Ang bawat isa ay nagdala ng kanilang natatanging kwento sa entablado na labis na hinangaan ng mga manonood. Isang pangunahing tagumpay sa kompetisyon si Franki na kumakatawan sa New Zealand. Sa kanyang pambansang kasuotan na pinamagatang Kiwi Angel, agad niyang nakuha ang atensyon ng lahat. Ang kanyang costume ay isang nakakasilaw na kombinasyon ng pilak at itim na nilikha ng isang Filipino designer mula sa Pangasinan. Ang costume ni Franki ay may mga intricately detailed na pakpak na pinalamutian ng mga fern elements at binigyang diin ng daang-daang crystals. Sa kanyang caption sa social media, ipinaliwanag ni Franki ang inspirasyon sa likod ng kanyang national costume. Ang mga kulay ng itim at pilak ay sumasalamin sa mayamang kultura ng New Zealand, kung saan ang itim ay isang tribute sa All Blacks rugby team na simbolo ng kahusayan sa palakasan. Ang bodies ng kanyang kasuotan ay hango sa endangered kiwi bird, isang mahalagang bahagi ng wildlife ng New Zealand, habang ang silver fern naman ay kumakatawan sa pagkakaisa at pagmamalaki na sinanay sa tela ng kanyang costume. Ang lahat ng detalyeng ito ay nagbibigay ng mas malalim na kahulugan sa kanyang representasyon bilang isang kalahok. Sa kabilang dako, hindi rin nagpahuli si Ahtisa. Sa national costume noong September 19, 2024 sa Tungnam Ecotourism Zone sa Ninh Binh, Vietnam, kanyang pinatunayan na siya ay crown ready.
Ang kanyang national costume ay hango sa sikat na karakter ng comics na Jezebel at dinisenyo rin ng isang Filipino creator. Ang ensemble ni Ahtisa ay punong-puno na makukulay na kulay orange na may mga hand fans na kahawig ng mga fins ng sirena. Pinalamutian ito ng mga crystal beads at oval-shaped details na tila mga kaliskis ng sirena. Ang nagliliwanag at dumadaloy na tela ay dinisenyo upang magmukhang flukes ng isang sirena. Sa kanyang napakagandang pagsasakatawan sa isang kilalang karakter sa kulturang Pilipino, nagbigay siya ng isang makulay na interpretasyon na labis na kinagiliwan ng mga manonood. Sa ngayon, si Ahtisa ay kabilang sa mga nangungunang kandidata ng pageant na may mga independent survey na nagpapakita na siya ang nasa tuktok na ranggo sa Miss Cosmo Top 6 Highest Ranking 2024, kasunod ng national costume na palabas. Ayon sa official na Instagram ng Miss Cosmo, si Ahtisa ay makakatanggap ng espesyal na Hope Star Boost na nagbigay ng doble puntos sa pagboto sa final stage, The Big Bang. Kasama rin dito ang isang pribadong photoshoot, VIP party, 24 oras sa suporta mula sa media team at ang pagkakataong mag-take over sa Instagram ng Cosmo sa loob ng 24 hours. Habang papalapit na ang coronation night ng Miss Cosmo 2024, mas lalong umiinit ang laban. Ang bawat araw ay mahalaga para kina Ahtisa at Franki at lahat ng kanilang paghahanda at dedikasyon ay magkakaroon ng kinalabasan sa pinakaabangang gabi.